Apektado po ang kabuhayan ng ilang mga mangingisda dahil sa paghina ng bentahan ng mga isda mula sa Taal Lake. Ito po ay kasunod ng isiniwalat ng isang whistleblower kaugnay sa mga bangkay ng mga nawawalang sabungerong itinapon di umano sa lawa. Pero una nang nilinaw ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na ligtas pa rin kainin ng mga isda, lalo na yung tawilis mula sa Taal Lake. Tawilis, tilapia at bangus. Ayon kay BFAR Chief Information Officer Nazario Briguera, walang dapat ipangamba ang taong bayan sa pagkain at pagbili ng mga tawilis dahil ang tawilis ay isang small pelagic fish at ang tanging kinakain nito ay mga planktons o yung mga maliliit na organismong matatagpuan sa tubig. Idinagdag pa ni Briguera, ligtas rin kainin ang mga bangus na galing sa lawa dahil nananatili lamang ito sa isang lugar na may harang at hindi ito malayang nakakalangoy sa iba pang mga parte ng lawa. Ang Taal Lake ay isa sa mga pangunahing pinagkukunan ng supply ng tilapia at bangus sa Metro Manila at Calabarzon Region.